Sabi ko kay ate, huwag akong papaiyakin. <laughs> Diyos ko, baka baka naman yun. Okay. Kung ano, andyan si Papa sa harapan ko ngayon, ang um, siguro, ang sabihin ko sa kanya na, oh, actually sinabi ko na sa kanya kanina, na, ay, sakit lang ha? Na ano, na huwag siyang mag-worry sa amin dito. Okay lang kami. Tapos, at least ngayon, wala siyang rayumang nararamdaman. <laughs> Tapos, ano yun? Oo, yun. Masaya na siya doon. Tsaka, sa, pag kung ako lang din, di ba? Sino ba namang gustong makita yung, uh, di ba, nahihirapan dyan? So, parang ano lang, sabi ko lang sa kanya na, yun, mahal ko siya. Tapos, kahit, ano, kahit feeling niya, pangit yung image niya na tumatak sa tao, ibahin niya ako kasi iba tingin ko sa kanya. Yun lang. Sabi ko kay Papa, magparamdam siya. <laughs> Ay ko. Sige, yun lang. Salamat.
Alright, so maraming salamat, palakpakan.